Nakita, kanina pa namin kayong hinahanap ng hinahanap.
Saturday market mga be, medyo tahimik dito sa palengke. Pero nag-iba ang energy at vibes nung dumating ang tatlong ito sa Foodtruck ni R C. Kaya syempre, i-share ko po sa inyo ang naging eksena.
Be, taga saan nga ba, be?
Taga Rizal po.
Rizal? Kat Ah.
Taytay. Taga Taytay.
Batangas, Batangas City.
Wow, talaga naman.
Skilled worker, shout out sa mga scaffolder.
Itatag. Skilled naman sobra. Ayan. Eh, sabihin nyo na.
Magsaysay Global, thank you.
Oh, wow.
Nakarating kami dito.
Ilang taon na kayo dito?
Ano lang kami, two, two months.
Two months pala, kaya pala talaga mga palaboy ng Belgium talaga.
<laughs> Hinigop namin kayo, ang layo namin inikutan.
At tulad po ng nasabi nila, eh baguhan lang po pala sila dito. Sila po ay mga skilled scaffolding workers na nagtatrabaho dito sa Belgium. Dumaan lang sila sa Foodtruck pero parang buong palengke eh nabuhayan. Although alam natin pare-pareho na mabigat ang trabaho nila dito. Needless to say na mataas, delikado at puro pisikal. Pero ganun pa man, eh napakagaan ng vibes na kanilang taglay. Kaya sa inyo mga kabayan, eh kung nanonood kayo, maraming salamat. Tunay kayong haligi, mga O F W na maaasahan.
Abe, ingat. Balik kayo ha. Magsama pa kayo ha.
Having said that, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang support panonood. At ang dahil dyan, always remember, I love you.